Alam niyo naman, lahat ng pasilidad ng ating pamahalaang lungsod ay unti-unti nating pinapagawa, pinapaganda. Sisiguraduhin namin na maganda ang pasilidad ng ating lungsod. Sisiguraduhin namin pati serbisyo ng taong bayan ay matutugunan namin para patuloy natin mabigyan pa ng mas maraming kakailanganing uh, serbisyo ang ating pamayanan. Nandito naman tayo sa fourth floor kung nasaan ito yung bagong gawang function room ng bagong ospital ng lungsod ng San Jose del Monte, dahil ginawa po natin ito dahil for the purpose na whenever na nagmi-meeting yung ating mga doktor, mga nurses, mga kawani ng ating ospital, ay dito natin gagawin para nang sa ganon ay sila ay komportable, para hindi na nila kailangan lumabas pa ng ospital, kundi dito na lang mismo sa fourth floor ng bagong ospital ng lungsod ng San Jose del Monte. Kaya mga kababayan, no, hindi lang natin itinatama ang lahat ng construction ng ating pasilidad, lalo na itong uh, bagong ospital ng lungsod, kundi itatama na rin natin ang serbisyo ng ating mga kawani ng pamahalaan, magmula doktor, nurses, at sa kaliit-liitang kawani ng ospital ng lungsod ng San Jose del Monte. Kaya mga kababayan kong San Joseño, palagi nyo lang kami babantayan, palagi nyo lang kayong uh, titingin sa aming Facebook account para nang sa ganon ay makita nyo ang lahat ng aming ginagawa sa ating uh, lungsod ng San Jose del Monte. See you!